Guys, nakalabas na naman ang kadaban nyo. Ito, andito kami sa bilihan ng pabango. Ito ay sa Balad. Sa may Balad, yung mga tambayan ng mga Pilipino. Ito, ayan, ang daming pabango dito guys. Tsaka mga mura lang ang pabango dito. Makakatawad ka pa. Tapos may mga free ka pang makukuha sa kanila. Yung maliliit lang yung pambulsa or pambag na pabango. Ayun yung kasama na si Ramon, si Iboy, si Ate Mel. Tapos guys, pagpasok mo dito guys, bibigyan ka kagad nila ng,
Where she go down?
ng tubig. Yun ang pinaka-free kaagad nila. Tsaka mabait yung,
She go to machine.
yung tindero dito, yung may-ari. Ayan na, ito, ayan. Ayan mga ito, twenty, thirty-five to thirty-five yung mga smart. Ayun, may gory din sila. Oh, beauty product. Ito, yan ang gusto kong pabango ngayon. Kaya lang, mahal niya na ngayon. Ito mga smart, mga thirty-five lang yan lahat. Mula doon sa taas hanggang sa baba.
You like the mask?
Ayan guys, si, hindi naman ako bumili dito, sila Ate Mel lang at saka si Ibo.